Okay, nakabalik din sa wakas. Uh, napaka-hectic na itong week na to. Since last week rin pala, no? So, parang ano, parang hindi lang one week ako nawala, no? More than one week ata ako nawala. Uh, so, wakas nakabalik na ako sa kwarto ko. Uh, kaso hindi pa kompleto tong ano ko, yung, set, yung <laughs> setup. Sobrang bare minimum pa lang, uh, P C pa lang, no? At tulugan. <laughs> Eh, ay lang yun ano yung pinaka setup ko sa ngayon. So anyway, uh, ano bang huli nating uh, usap dito, no? So nag nagche-check din ako, no? Nagche-check ako ng uh, kung ano mang gag- gagawin ni B T C. At uh, wala akong mic, no, nung last time. Kasi nakakabit yung mic ko, yung may, may boom, boom arm ba tawag dito sa yung salpakan ng mic. Eh, yung buong desk ko, ano eh, uh, naka-stash away kumbaga. So makeshift na ano na na pag-chart yung ginagawa ko. So anyway, um nagkaroon tayo ng ano no, ng dump. Uh, nangyari ba tong dump na to? Bag oh tama, nangyari na tong dump na to after ng last kong ano no, last kong video about sa uh, massive bounce. So after after nito, no, inaabangan natin tong around fifty K ito, banda dito. Tapos meron akong box dito, no. Dati ko pang dinrawing tong box na to. At pinpoint accuracy niyo na puntahan, no. So papakita ko lang yung ano ko, yung short ko, no. Napaka perfect entry at perfect exit. So ito, no. So makita na, makita niyo ito yung una kong pinakita sa inyo, tapos ito yung take profit ko. So uh, sixty-nine forty-two, ito yun, no, yung top nito. Tapos yung uh, last price forty-nine one three three, no. So hindi exactly bottom na bottom eh, pero masasabi ko bottom na yun eh, no? No, dito, literal na dito, no? So literal dito, no? Yan. Dito sa point na to. So napakaganda. Uh, first time ko ano, first time kong maka pinpoint accuracy short at <laughs> exit. So hindi ako nakapag-long dito. Gusto ko gusto ko mag-long dito, no? Gusto ko mag-long. Uh, problema kasi yung sumunod, yung susunod na araw eh yung mga magtatrabaho, walang tatrabahuin kapag hindi ko pa ilipat yung mga <laughs> gamit ko, no? So so sayang, pero okay lang. Eto, no, nag-take profit na eh, no? Pero dapat may short, may long pa dapat dito, eh, no? Yung after ng after ng take profit ng short, long agad, no? Kaso hindi, kailangan ko bantayan yun, eh, no? So kahit mga ano yun, mga ilang oras yun bago ko masabi, okay, pwede nang iwanan, no? Pero hindi na ako nag-long kasi uh, yun nga, no, dami kong daming napakaraming gagawin. Anyway, Ano ang ginagawa ni B T C? No? So, nagkaroon tayo ng ano, no, ng massive pump yung sa last video ko siguro mga ten days ago, one week ago, more than, na nag-bounce nga tayo. Pero hindi meaning ng massive bounce na yon eh possibly baka mag-A T H tayo, no? Possible din na mag-A T H, no? So, ang inaabang natin dito, ito pa rin, no, yung ang dami natin drawing dito kasi nag-, naglilinya-linya ako habang spare time ko, no? Habang na, nagpapahinga. So, meron tayong A, B, C, D, E dito. A, B, C, D, E. So, pasok na to, A, B, C, D, E. Dapat magpa-pump na to, no? So, bakit kaya? Bakit kaya mukha tayong mahina, no? Parang mahina tong pump na to. No? Kasi kung titignan natin, hindi to impulsive, no? Kung meron tayong impulse dito, tapos third wave to, bawal tong fourth wave na to, no? No, kasi kahapon to, no? Kahapon nagkaroon tayo ng matinding sell-off na naman. So, nag-aabang din ako dito last time, mo, nung, nung syempre wala akong microphone, so hindi ako makapag-record. Pero nag-aabang ako dito, no, na ano ako na, anong tawag dito? Nag-choke ako, kumbaga. Hindi ako nakapag-short dito. Sayang. Pero okay lang. Ang, meron akong bagong short uh, dito sa eto, fifty-nine, uh, fifty-nine eight hundred, no? May bago akong short dyan. So, uh, medyo importante tong, actually, no, hindi, hindi na to, hindi na to masyado malaking resistance. Dito dapat yung resistance. Pero kasi meron tayong some sort of fibs dyan mamaya. Papakita ko, no? So anyway, bakit kaya tayo hindi nagpa-pump, no? Tingnan natin ang R S I natin. R S I natin, below fifty tayo. So, kapag below fifty, nasa bearish sentiment tayo kapag below fifty R S I. Kumbaga. So, hindi pa tayo, ano, no? Hindi pa tayo nakaka-break ng fifty R S I, no? Pero, makikita natin yung moving average natin nasa itaas naman tayo. So, may possibility magkaroon tayo ng break din dito kung magpa-pump, no? So, ano pa ba? Um, volume natin, parang bago to, ah. Uh, nasabi ko na ba to dati? Volume natin, meron tayong malakas na crash dito. Uh, ito yung ano yung yen trade. Uh, medyo, medyo komplikado yung yen trade para explain, pero basically ano lang yan. Uh, ang Japan walang, anong tawag dito? Walang interest rate or mababa ang interest rate nila. So ang gagawin ng mga tao, uh, manghihiram sa sa bangko ng Japan, papapalit ng U S dollar kasi mataas ang interest rate ng U S dollar, no? So uh, uh, mas madali makahiram sa mas mababang interest rate, which is yung Japan yen, no? Yung yen. Eh, nag-rate hike ang ano ang Japan ngayon. So ang kakalabasan, yung mga nanghihiram ng maraming yen, eh potentially nasa negative. <laughs> So eh, ito ito ang kinalabasan, no? Nag nag-crash ng matindi.
So, marami nagsasabi ano to, no? Uh, Black Swan event. Pwede ba? Pwede, di ko alam kung Black Swan event ba to, no? Kino-compare, kino-compare tong dump na to sa COVID dump. Eh, hindi naman, mm, hindi naman pandemic yung, saan ba yung COVID dump? Ito, no? Kino-compare to, no? Tapos magkakaroon daw tayo ng V-shaped recovery na ganyan. So, ito, nag-dump tayo dito. Tapos magkakaroon daw tayo ng V-shaped recovery. Possible naman. Kaso yung com- comparison sa comparison as as yung pa, tipong pandemic na buhay ang nakataya kumpara sa yen sa over, over investing kumbaga. No, ewan ko. Ay lang ano ko ang naisip ko, pero dapat dapat no sa gantong structure nagpa-pump to. Okay? So tignan lang natin ang volume. Mahirap masabi to, no, kung etong volume ba na to eh valid, no, para sa structure na to, kasi dapat kung meron tayong some sort of consolidating pattern dito, uh, p- pwede naman Black Swan lang siguro to na kakaiba siguro, hindi ko masabi. Pero kung isasama natin to, hindi dapat valid to, no? So most likely, teka na, sumasakit ilong ko sa ano, sa pintura ng ano ko, ng mga pader ko. Um, so most likely dapat pump siya with breakout, no, with high high volume na every part nitong mga to. So zoom in lang tayo saglit. Sorry, ang dami ko kasi drawing, no. Hindi ko pa nalilinis eh. Yan. So pag ito na break tong mga to, so makikita natin, no, andito pa rin naman yung ano ko, no, yung mga dati kong mga levels, no. Yan, alisin ko lang to. Ito, yan, mga dating levels na nung na-break, malalaki ang break, no. Ito, ito, makikita natin. Nagdadalawang isip kasi meron tayong dalawang level dyan. Dalawang level, makikita na natin ang sumunod. Break, magdadalawang <laughs> isip dito, then break, no? So, napakaganda, no? Napakaganda. Parang, parang ito, no? Yan, isa pa to. Yan. Diyan, diyan mag, ano, mag-iis, mag-stop over, no? So, napakaganda ng mga levels, no? Uh, madalas yung mga order block, ito, no? Kaso ito, sa tingin ko, hindi ganun kalakasan na uh, support to last time. Kaya, kaya kinakabahan ako dito <laughs> sa part na to. Kasi last time, hindi ganun kalakasan to, no? Nag-ano agad, nag-break agad dito, no? Dumiretso agad. Pero may some sort of uh, support to dati na ginagawang resistance, no? Kasi kaya hindi, hindi masyadong, hindi ako masyado tiwala dito sa level na to kasi meron tayong ganito, no? Ito, meron tayong ganyan na medyo lumagpas, no?
So, kinakalabasan, no, kung magpa-pump to, dapat makakita tayo ng uh, increase in volume. Kaso, parang wala eh, no? Parang flat eh, no? At ito may, may push in volume naman. Kaso, sakto lang, no? Sakto lang. Oo, sakto lang. Then, meron tayong mga rejection, rejection. Tapos marami nagsasabi dito na parang flag pattern of some sort to. Itong part na to. Eh, hindi ko masasabing parang flag pattern to kasi masyado nang mahaba to, no? Titignan natin sa four hours to. Mukha pa bang flag pattern to? Parang, parang hindi ko masabi, no? Oh, dito yung short ko, no? Hindi dito. fifty-nine, na uh, eight hundred. So, medyo walang volume yung yung pump niya, no? Uh, medyo walang volume to, no? Tapos, uh, ganun din naman kapag consolidate, no? Medyo uh, mababa ang volume. Pero mapapansin natin, kapag, kapag flag pattern, no? Kapag flag pattern, no? Kaya sabihin natin nagko-consolidate, dapat hindi tayo masyado nakakita ng mga volume increase ng ganito. Dapat pabagsak dapat to. No? Dapat, dapat parang paganto. Dapat parang paganyan dapat ang itsura. Kaso, pataas to, no? Pa-increase. So, medyo parang may kakaiba dito. Which means, par, uh, which means medyo medyo nasa side tayo sa bearish, kumbaga. So, kung tatandaan natin, no, sa daily, oops, sorry. Punta tayong daily. Sa daily, ang ano natin, ang R S I natin, nakatambay below fifty, which is, which is ano no, medyo generally bearish. So, ando dun yung idea na baka meron tayong leading diagonal pa rin, which is mas delikadong kakalabasan, no? Baka ganito, no? Possible one, two, three, four, five. After ng five wave counts na leading diagonal, <laughs> excuse me, magkakaroon tayo ng, ano, ng A B C correction of some sort. Sabihin natin, A B C, kunwari, A B C. Then, etong push down na to, baka first wave to. So, ito yung ano, ito yung gusto kong i-warn sa inyo, no? So, ang tagal ko, ang dami kong satsat eh, no? Ngayon pa lang tayo nakapag-T A. Sorry ah. <laughs> Namiss ko yung ano, yung pagsalita. Pot- potentially, no? Parang ganito ata to, five wave counts. Hindi ko sure. Pero in case na five wave counts to, in case lang ah, so uh, alisin ko na to. Yan.
Kung meron tayong first wave dito of some sort, kasi medyo may pagka-impulse to, no? Makikita rin natin yung volume malakas, no? Medyo may pagka-impulse. Okay? Kung titignan natin mula dito hanggang dito, saan tayo nagre-reject? Exactly sa golden pocket. Madalas target to, itong six one eight point six five, itong golden pocket natin, madalas target to ng second wave. So, meron tayo point five, ito, point five, sumunod yung six one eight. So, itong dalawang to, no? Yan. Yan dalawang yan, ang madalas sa target ng uh, second wave. Okay? So, nagre-reject tayo sa ngayon. So, kailangan makakita tayo, kung sabihin natin, bullish tayo, kailangan makakita tayo ng, ay kaso ano to, no? Nag-overlap kasi. No? Nag-overlap to, no? O, nag-support naman siya dito sa oh, daily candle, uh, daily level na to. Oh, actually, meron dito, no? Parang some sort of level. So, medyo hindi ko gusto tong itsura nito para sa bulls. Sa ngayon, ah. Hindi ko masyado gusto. Kaya ako nag-short dito sa point na to, itong part na to. Dapat dito yung short ko. Kaso, natakot na ako dyan. <clears throat> So, titignan natin saan ang uh, some sort of bounce point na ito dapat. So, meron pa tayo hanggang, uh, kaso hindi pala to ano, no? Hindi pala, hindi pala to five waves. Sorry, teka lang ha. So, hindi pala pwede yun. Paano ba natin titignan to? Meron tayong four hours. Yan, tingnan natin dito. Oh, wala. Parang ano to, no? Parang three waves lang to. So, ito yung problema, no? Mukha tong three waves, no? So, ma makikita natin, meron tayong first wave, I mean, A, A wave, C wave na ganyan, no? Uh, mukha tong three waves, no? So, etong point na to, kaya, kaya ako nag-short dito kasi medyo nakakita ako ng some sort of parang, parang may impulse na naman dito. Ito, no? Parang may impulse na naman dito, no? Medyo malakas tong move na to. So, titignan natin. Um, paano nga ba ito? So, mula dito hanggang dito sa point na to, so natin to the right. Makikita natin point five, no? point five. Typical na ano to, no? Typical na Na second wave. So, ano tayo, pa, paiksi tayo ng paiksi ng time frame, ha? So, meron, may, may potential na impulse move na naman dito. So, second wave, no? Makikita natin, point five. <coughs> At yung six one eight, di niya na, na-touch, no? At nag-breakdown siya. So, ngayon, hindi natin sure kung alin dito ang pinakatamang support, no? Na binarig. So, ito bang taas na white line na to o itong mas ila, itong longer time frame na white line na to. Hindi ko siya na-label, pasensya na. Tinitig, uh, pang trade ko lang kasi to, yung pang sa akin lang kasi to, no? So, uh, pagpasensya nyo na. Pero makikita natin, nung nag-break siya, dun din tayo banda, medyo nagdadalawang isip. Ngayong araw na itong, itong four hour na to, no? In, inakyatan niya, binabaan niya, tapos nasa gitna siya. Okay? Double check natin ang volume. Yung mga rejection nito, rejection nito, rejection nito, medyo malalaki. Ang mga pump nito, yung mga recovery, medyo pababa. So, kailangan natin mag-ingat dun. Okay? Kailangan natin mag-ingat. Isa pa, so, marami tayong na-miss kasi, no? Marami, marami tayong na-miss. Uh, mga inaabangan ko rin, no? Etong, etong point na to, no? Etong some sort of A-wave na to. Yan, etong A-wave na to. Napaka-importante na itong A-wave na to. Kasi, eh, ito yung medyo mag-i-invalidate na meron tayo impulse to the upside kapag nabalikan natin. Nabalikan nga natin. Maganda na sana tong, uh, itong bounce na to dito sa point na to, no? Sabi natin, kahit hindi ganun ka-perfect, may, may maliit na ano dito, wick down dito, pero dito, uh, saktong-sakto siya, no? Ngayon, mas, mas clear na na nabalikan natin. Okay? Which is medyo nag, nag-i-invalidate yung one, two, three, four, five na pataas na to. At itong flag na to ay medyo mababa yung probability. Okay? So, ilang gusto ko ano, uh, ipa-aware sa inyo na possible na possible, baka magkaroon tayo ng isa pang dump. Okay? So, masasabi ko, teka lang, ang, ang, ang gulo na ng chart. Uh, burahin ko muna saglit yung lahat ng pwedeng burahin siguro. Okay, para maging clear lang ng saglit. Okay. Tapos babalikan lang pag nagtitrade na ulit ako. Well, di ko na kailangan mag-trade kasi may, <laughs> may short ako. Pero binabantayan ko rin kasi kasi hindi rin ako sure, no? Hindi rin ako one hundred percent sure kung mag, mag, magpa-pump na ba to or magda-dump. Kasi marami, da, marami rin tayong data about sa C P I. Next time na yun, na, napakarami na, no? C P I. Uh, ano ba yung isa pa? P P I ba yun? Hindi ko alam.
Uh, basta. <clears throat> Tapos yung paparating pang uh, rate cuts, no, sa September. Sa mid-September ata yun. O basta, hindi, maraming, maraming kailangan pag-usapan pa dun. Anyway. So, ang, ang medyo na-expect ko, no, kung, kung meron tayong leading diagonal of some sort dito, leading diagonal dito. Ganito, sabihin natin, one, two, three, four, five. Hindi ko sure kung ganito, pwedeng, pwedeng ganito rin siguro ata. Tignan ko lang ha. one, two, three, four, five. Possible din pala to, no? Tapos magkakaroon tayo ng retracement. Retracement, possible na possible. six one eight, no? Ayan, six one eight. <clears throat> Na hindi siya, na, na dito siya banda, nag, ano, nagkakaroon ng <coughs> some sort of rejection. Tingnan natin sa regular chart, zero point five. Okay, so <coughs> yung pintura na nakasamid. <clears throat> Okay, so possible na possible siya mag-reject, no? At meron tayong, alisin natin to, some sort of, oops, sorry, some sort of first wave, second wave, third, fourth, fifth na paparating na malaki. At o kaya A B C correction lang. Uh, okay, okay. Pwedeng A B C correction lang, ha. Meron tayong mga ganon. So, etong, etong forty-nine K medyo in danger tayo dito sa point na to kasi medyo <clears throat> na-reach niya to, no? Ito yung, yung flip zone natin ng from bearish to bullish. Okay? Flip zone to. So, kung natatandaan niyo yung mga last videos ko, yung mga dating-dating videos pa, na nung na-break na to, eh, nag-flip bullish na ako. So, m-, ano lang, mabilis lang. Meron kasi tayong five waves dito, no? Ganito, no? one, two, three, four, five. So, ang unang ma-break, ito, slightly bullish, okay? Pag ito, et, pati ito na-break, ang susunod na target na kasi nito, pag na-break to, eh, ito na. No? So, pag na-break, na medyo nasa ano na tayo, nasa bullish territory na tayo. <coughs> Until mag-A T H, no? So, makikita natin dito, no, na kung saan tayo nag-susupport ngayon, kung saan tayo bumabalik, no? So, ayoko sana makita to bumalik pa ilalim. Kasi pag bumalik tayo pa ilalim dyan, ah, uh, May medyo tumataas yung chance na tapos na yung bull market. Or ito, hindi ko masabing bull market to ng matindi. Sabihin natin bull market, pero possible kasi merong malaking A B C correction dyan. Okay? Possible lang. Hindi pa to five waves, ha? Meron pa lang tayong one, two, three, potential four, potential five. Okay? So, number three pa lang to. Ito, hindi natin sure kung number four ng, ng bulls, ng four, five, ganon. O number one ng reversal. one, two, three, four, five, ganyan. Or sabihin natin, A. Pwedeng A, no? A, B, C. Ganyan, ha? So, ang A B C correction na sinasabi ko kanina, no, na possible. No, so, paalisin lang natin to, no? Dito, no, meron tayong, pwede, yung nakita kong potential na mangyari, baka magkaroon tayo ng, ng sabihin natin, A wave, B wave, C wave, na ganyan. Bullish pa to. Bullish pa to, ah. At ang kakalabasan, ah, mali pala to, no? Ganito pala yung A, A B C ko, no? Sorry. Meron tayong A wave, B wave, C wave of some sort. No? Bullish pa to. Wag lang tayo babalik dito. Okay? Pag bumalik tayo dito, wala na. Uh, end of bull market. Ayun yung confirmation ng end of bull market. Pero yun nga, no? <clears throat> Ayoko sana makita to ma-break or mabalikan. No? Kasi pag nabalikan, either start ng <coughs> grabe yung ano, yung pintura. <clears throat> Either start ng potential mas malaking dump papuntang ito, no? Ito, dito sa part na to. Ayaw, hindi, balik ko yung ano ko. Yan. <laughs> Yan, dito sa thirty-eight five hundred area, ang susunod na target. At most likely, kapag pati ito na break, eh wala, medyo, medyo pangit ng sign ay, no? Kasi ito yung massive na level na next, na next target, no? At kapag nabalikan, eh most likely bear market na. Okay? So, ano pa ba? Yun lang siguro. Yung kailangan ko i-exhaust tong lugar na to. Sakit, sakit sa ilong, tsaka kumakapit sa lalamunan. Okay. So, ano lang, no? Pang, ano, pampaingat lang in case na may nagpapakita kasi ng parang some sort of sign to, no, na <clears throat> control Z ko lang, ha, na mabilis, ha. Para mabalik ko yung mga drawing ko. Yan.
So dito, point five, rejection. Meron tayo dito, lower volume ng pump, ng some sort of, uh, ano tawag dito, recovery. At medyo nauuntog na naman tayo dito. No? Meron tayong descending channel dito na parang hindi na siya descending channel kasi binreakdown niya to at binalikan, ayun, binreakdown niya na. Bumalik lang. Pero meron tayo last time na descending channel na hanggang dito lang. Yan. Yan, descending channel na yan. Na na-rejectan niya at yung result eh nag-lower low pa, no? Dapat hindi tayo makakita ng gano'n. Dapat ganito ang gagawin, no? Middle line, rejection, pero higher low, then isa pang pump. Ganun dapat ang itsura. Pero pag ganito, na rejection, lower low, tapos ganito, medyo hindi maganda yan. Okay? Lalo na yung recovery, pababa ang volume. Okay, so ano pa ba? Mabilis lang siguro sa D X Y. Si D X Y, ah, dump pa rin siya, no? So, malakas pa rin ang, ano, ang, ang chances na <coughs> medyo may pagka-bullish pa rin tayo. Hanggat nasa taas tayo, no? Hanggat ando doon tayo sa area ng B T C sa taas. Sa forty-nine K above, eh bullish pa rin dapat ang general outlook natin, no? Ay lang masasabi ko. Pero, nakakita kasi ako ng some sort of possible na yung top ng yung A T H B T C malaking <clears throat> malaking uh, some sort of bull trap. Possible. Hindi ko sure. Uh, opinion ko lang yon, kaya ako nag-short. Eh, yun nga, no? Yung pinakita ko sa inyo kanina yun na, na gains, no? At meron na naman ulit ako short. So anyway, S P X, tignan natin. S P X, ano, ito yung pinaka-point ko ng ano, no, na dapat ito na yung final pump. Pero ang lakas pa rin ng S P X, no? So, kapag ito si S P X, ito ulit ha, yung parang kanina kong pinakita lang na meron tayong some sort of, oh, bawal, di pala pwede ito, no? Baka A B C lang to. A, B, C, oh, mukha tong A B C, no? So kapag ito na break niya tong B wave, eh bullish na bullish yun para sa S P X. Okay? So abangan natin yun. So ibig sabihin, risk on pa rin ang ano, no? Ang S P <coughs> ang S P X. <coughs> Ako, nagkakaroon na ako ng ng poisoning dito po, tragis.
Ganun din, din naman si Nasdaq, no? So, mukhang ito yung B wave niya. A, B, C. Okay. Then potentially, mag-break. Okay? So, pag nag-break, ang next target na yung A T H agad. Okay? So, uh, ang aabangan lang natin doon kung magkakaroon ba siya ng, ano, ng some sort of rejection dito sa open mamaya, no? So, mga bandang nine thirty yun. nine thirty P M. Okay? So, malakas ang ano, malakas ang stock market. <clears throat> Pero, tanda natin, nasa resistance zone, zone siya. D X Y mahina. <coughs> So, tama lang na malakas ang, ang stock market. Pero si B T C, no, parang nag-underperform, kumbaga, nag-underperform kumpara sa, ano, no, sa stock market. Okay? So, ayun yung ano ko, yung gusto ko i-point out na medyo nag-underperform si B T C. Uh, nakakita rin ako ng some sort of potential uh, flush out, kumbaga. At least man lang, no? Flush out, masasabi ko. Minimum, kung ano, kung bearish man. <clears throat> Kung bearish yung sentiment ko. <coughs> Pasensya na. Meron tayong ano, no, potential na flush out isa pang beses, no? So dito sa mga area to, kaya naglagay na ako ng ano, no, ng pink box dito sa area to. Yan. Okay, so hindi ko na kaya magsalita, no? Pote kasi itong ano, itong renovation namin. So anyway, ingat sa trade sa G G's boys.